Mga nagsashay away at pumasok sa bahay ni Emre for this week. Unang-una sa listahan si Hara Cassandra. Di ko talaga alam kung anong sumpa meron si Cassandra. Yung unang-unang Encantadia, pumasok siya sa ganito ang orasan. Tapos ngayon nung ginaya ni Mitena, hindi niya masabi yung ang aking, ang aking, ang aking ano. Charing. Next, ang epal na Bathaluman. O diba, inaway pa ako nung kailan na si Ether at si Mitena nag-usap daw yun yung first downfall ng Etheria. O tapos ngayon sashay away na si Ether. Rama Ibrahim, ang kanyang cameo ay nakahiga na lang. Next, ang dog lover na si Theo. Kawawa naman si Hat Maria Clara, byuda na naman. Next natin si Muros. Pero kasi bakit mag-isa umaatake si Muros? Nasaan ang kanyang kawal? Ayan, sashay away tuloy siya. I don't think nagsashay away si Alena kasi hindi naman siya pumasok sa bahay ni Emre. Crystallize muna si ate mo. Ano siya? Feeling ko babalik to. Wild card, ganun. And lastly, yung sad dito, yung magbeshi, si Lira at Mira. I love these two. Pero sige, pasok muna sila sa bahay ni Emre. Anyhow, sino ang mga magsasashay away at papasok sa bahay ni Emre next week? Feeling ko malapit na si Azulan eh. Charing.